Sa iba pang balita, naglabas ng pay rules ng Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employer kaugnay sa kanilang mga manggagawa na papasok po sa araw ng Undas. Ayon kay DOLE Secretary Rosalinda Baldoz, dahil natapat sa Sabado ang Undas ngayong 2014, idineklara itong Special Non-Working Day. Ang pay rules po sa November 1 ay ang mga sumusunod. Kung papasok ang kawani, dapat siyang tumanggap ng karagdagang 30% sa kanyang daily rate sa unang 8 oras ng kanyang pagtatrabaho. Sa mga sobrang oras ng trabaho matapos ang 8 hours o overtime work, dapat siyang tumanggap ng karagdagang 30% sa kanyang hourly rate. Kung pinapasok ang kawani at nataon sa kanyang rest day, dapat na 50% ang dagdag sa kanyang daily rate sa unang 8 oras ng trabaho. Kapag sumobra sa 8 oras ang pagtatrabaho, nagkaroon na siya ng overtime na nataon sa kanyang rest day, dapat siyang tumanggap ng 30% sa kanyang hourly rate. Paalala ni Baldoz sa mga employer, sundin ang itinakdang pay rules ng DOLE.